Sa pagbungad ng bagong umaga, tuloy pa rin ang ligaya. Tangan ng tanging pangarap, ligayang dulot pagkasakasama, ilang buwan, ilang taon, pag merong pagkakataon, susulitin hanggang dulo habang merong panahon. Sabayan na lang ang agos kahit meron pang unos, sige lang sa pagkuskos hanggang kamay ay mapaltos. Sabay sa pag-ulan at parang naghahabulan, mga pagtangis sa nakaraan dapat pa ba na balikan? Parang pedal ng bisikleta ng nag-iisang siklista, bugbog na katawan ng napapagod na atleta. Ihanda na ang maleta kahit na walang kurbata, darating din ang umaga na ang araw ay sisikat at mapupuno na ng ligaya. And so what's up guys? Ako nga pala ang inyong kasilip, Kasilip Alex, and Happy New Year everyone! Happy New Year po sa mga OFWs na ngayon ay nasa ibang bansa. At kami naman po ay nandito sa aming kanya-kanyang lugar ngayon at nag-spend ng aming vacation dito sa province. Ganito po ang aming New Year ngayon, January 1, 2021, dito sa Bicol, Camarines Sur, Buhi, Camarines Sur. And sa mga hindi pa po nakasilip sa aking channel, pakiclick na lang po ang like and subscribe button. Pansamantala po, ito po muna ang maihahatid ko sa inyo, ang aking karanasan dito sa aming lugar. Baha po at masabaw ang ating New Year. But anyways, thanks God, lahat healthy and safe naman po sa lahat ng pinagdadaanan ngayon ng ating mundo. At sa gitna ng pandemya, nagawa pa rin nating tumawa at naging maligaya ang pag-celebrate natin ng New Year sa ating probinsya. Kaya saludo ako sa ating mga kababayan na tuloy-tuloy pa rin ang pag-usad, tuloy-tuloy ang paglakad, kahit na ang ating landas ay meron mga pinagdaraanan ng mga pagsubok. And so that's it guys. Stay safe, stay healthy. Bye-bye!